Hello Bashers! Hindi ko nga akalain na meron palang nakatagong spot dito sa Quezon, Palawan. This is Pandora Glamping na located sa Sitio Tumarbong, Barangay Tabon. Kasama talaga ito sa tourist destination ng Quezon, kaya naman don't miss to visit this place once napunta kayo rito. So kwento ko lang yung nangyari nung pumunta kami. Since first time nga namin ay naglakad kami ng almost twenty minutes para marating yung mismong glamping. As in trekking talaga siya, din mahirap talaga ang daan. Maputik at madulas dahil maulan ang weather a day before kami pumunta. Pero kinaya naman kasi may kasama pa nga kaming bata that time. Pero syempre, doble ingat pa rin, lalo na may malalaking bato talaga na madadaanan.
So guys, um, kung gusto nyo mang pumunta dito, make sure na maganda yung weather ng past few weeks or hindi siya kakatapos ng ulan kasi medyo maputik yung daan. And ganitong klase ng bato, medyo madulas talaga siya. So, tara.
Pagdating namin ay ganito ang bumungad sa amin and we found out na pwede palang magbangka na eight to ten minutes lang ay mararating at bubungad na agad sa'yo ang falls. By the way, entrance fee dito is thirty pesos from Monday to Friday at forty pesos naman kapag Saturday at Sunday. Para sa mga ayaw ng pahirapan ng sarili sa paglalakad ng ilang minuto katulad namin, pwede po kayong mag-boat ride for only forty pesos per head. Per way po yan ha, so eighty pesos kung balikan. This is the easiest way para makapunta sa falls kasi syempre uupo ka na lang sa bangka. Para sa ibang details naman, sakto at na-meet namin si Ma'am Mariza ng Pandora Glamping, so nagkaroon kami ng chance na ma-interview siya kahit short lang.
Ah, hello, magandang araw po sa inyong lahat. Ah, nandito kami sa Pandora Glamping. Pandora is located in Sitio Tumarbong, Barangay Tabon. May ano kami dito, may mga accommodation kami, mga tent lang din po, pero good for four packs already. Then, pag pupunta kayo dito sa amin, dala- may dalawang options. Pwedeng maglakad ng jungle trek for twenty to twenty-five minutes. And then, uh, with the boat, ten minutes uh, boat trip. Tapos, may mga bungalow kami, dalawa, good for two packs. Yung area namin is talagang jungle and then may reception kami nandun sa taas. May uh, restaurant din, may small bar, may maliit na tindahan pero hindi lahat ng mga kailangan nandyan. Tapos ah, kung gusto nyo magpaluto, pwede kaming ah, magluto, mag-book lang kayo, kayo ng one day before para ma-provide namin lahat ng mga kailangan. Ah, ang pinaka-highlights namin dito sa Pandora Glamping is yung ah, ano namin, yung sa harap namin na may falls kami. Dalawang bagsak po yan. Ang pinakaunang bagsak, nandoon po yung ah, natural pool na pwede siya, pwedeng ma- maliguan. And then ah, the second bagsak is yung malaki ng falls. And then kung kailangan nyo, tawag lang kayo sa zero nine two seven, zero six seven, four nine seven one na number. That is Globe number. And um, that's all. Thank you.
So, that's it guys! I hope isama nyo ang Pandora Glamping o Tumarbong Falls sa listahan ng Quezon destination na pinaplano nyo. Yan lang! Bye!